Umaangal ngayon ang mga magsasaka dito sa Nueva Ecija dahil sa mababang presyo ng palay na binibili umano sa kanila sa halagang sampung piso hanggang labinlimang piso lang bawat kilo. Sa pag-iikot ng Balitang Unang Sigaw sa iba't ibang bayan at lungsod dito sa lalawigan ay inalam namin ang saloobin ng mga magsasaka na nagrereklamo sa mababang presyo ng palay ngayon na umaabot na lamang sa labing tatlo hanggang labinlimang piso ang bawat kilo. Para kay Aling Merlie Ferrer, may-ari ng isang sakahan sa bayan ng Santa Rosa, nakakalungkot na balita ito lalo sa mga magsasakang nangungutang lang ng pampuhunan dahil wala na halos kikitain ang mga ito.
Nalulungkot nga kami yung mga magsasaka dahil ba't naging pinirmahan nga nila yung gano'n, hindi sila na naawa sa mga magsasaka. Na yung iba nga umaasa lang sa bukid.
Opo.
Eh di ngayon, di yung, di yung ginasta. Halos ko, ha, doon na lang mapupunta lahat yung ano yung aanihin nila. Kung inutang pa, ala nang matitira.
Sa opinyon naman ni Marvin Belay, isang magsasaka, pasakit talaga ito dahil hindi biro ang dinadanas nila sa bukid na pagod at init ng araw para lang kumita ng kakarampot at ngayon ay wala na talagang matitira sa kanila.
Yung mga magsasaka po, tulad po ng mga katulad ko po, maghihila po ako ng kinaban dati po. Eh ngayon po, nag-alaga na lang po ako dahil po sa hirap po ng buhay ngayon. Hindi nga po makakatagal ang tao sa init.
Opo.
Pero noon pa man po, inaabot po namin, tinitiis po namin na kumayod po sa buhay na para kumita po kami.
Nangangamba naman si Mang Danilo Saquiaben na baka mahinto sa pag-aaral ng kolehiyo ang kanyang anak kapag bumaba pang lalo ang presyo ng palay dahil wala na silang unabis na tutubuin.
Sa mababawi, mababawi ma'am yun. Kaya lang, eh, mababawi, eh, paano naman yung kita namin? Katulad ako, isang magsasaka, yun lang po ang hanap buhay ko. Eh, yung mga anak ko, nag-aaral sila, uh, kolehiyo. Eh, sam, eh talagang wala pong, kulang po, kulang. Wala kaming, baka mahinto yung pag-aaral ng anak ko pag hindi tumaas ang, uh, ang presyo ng palay.
Sa kasalukuyan ay naglalaro na lamang sa thirteen pesos hanggang fifteen pesos ang kada kilo ng palay at pinangangambahang baka bumaba pa sa sampung piso sa darating na anihan bunsod ng pagdagsa ng imported na bigas sa bansa dahil sa rice tariffication law. Kung ipapalagay na nasa isandaang kaban ang aanihin sa isang ektaryang sakahan at ibabawas rito ang gastos na nasa humigit kumulang thirty thousand pesos, ay nasa thirty-five hanggang forty-five thousand pesos na lang ang kikitain ng magsasaka sa isang ektaryang taniman. Kapag hinati ito sa anim na buwan ay nasa kulang anim na Hanggang siyam na libo na lang ang pagkakasyahing panggastos ng isang payak na magsasaka kada buwan. Sa aming eksklusibong panayam kay National Food Authority Region three Regional Director Piolito Santos, sinabi nito na ang pangunahing sanhi ng pagbaba ng presyo ng palay ay dahil sa pagkakapasa ng Rice Tariffication Law na inimplementa na kahapon, March five, twenty nineteen.
Ang unang dahilan niyan ay <laughs> siyempre pag-implement or uh, pagpasa ng uh, tariffication law na effective tomorrow, that's March five, ay mawawala na sa sakop ng National Food Authority ang uh, pag-issue uh, ng import permit ng uh, bigas na mag-import galing ibang bansa at uh, hindi na rin kami mag-import. Ang N F A di rin mag-import.
Dahil dito ay mawawalan na ng kontrol ang N F A sa paglilisensya at pagrerehistro sa mga establishmentong konektado sa grains business at gayon din ang paghuli sa mga nagtitinda ng bigas sa merkado na sobra-sobra kung magpresyo.
So with that, uh, without uh, loss of power ng N F A, uh, hindi na kami pwedeng pumunta sa merkado ngayon na, na mag-conduct uh, ng monitoring at saka pag-conduct ng uh, paghuli ng mga erring grains businessmen.
Dagdag pa ni Santos, hanggang August na lang pwedeng bumili ng bigas ang mga retailer sa N F A. Kaya naman pagkatapos nito ay wala nang mabibiling abot kayang N F A rice sa merkado. Inanyayahan naman ni Santos ang mga local farmers na magbenta ng palay sa N F A na binibili nila sa halagang twenty pesos and seventy centavos per kilo para sa clean and dry palay dahil target ng ahensya na makaipon ng two point five million bags ng palay ngayong taon.
Ang magiging stock ng N F A, dahil buffer stocking pa rin kami, bibili pa rin kami ng palay, gigilingin namin yon, and then after six months siguro, dahil after six months medyo mag-deteriorate na rin yung bigas, ibebenta namin through auction.
Jessa Dizon, Balitang Unang Sigaw.